Ma'am, magandang hapon.
Good afternoon, Sir Idol.
sixty po kayo ngayon, ngayon nandyan.
Opo, sir.
Ang inyo pong hinaing, madam?
Salary pension po ng mga senior citizen po from the company. Eh, hindi po consistent po yung pagbibigay nila ng pension po. Meron pong two years na delay, merong eighteen months, fourteen months, six months. Hindi po pare-pareho kasi po, meron po yung mga naunang nag-retire na po. Tapos nung itong mga twenty twenty, may nag-retire rin po.
Anong trabaho niyo po dati sa Lepanto Mining?
Yung mister ko po, sir, is uh, senior hoistman po.
Okay.
Yung iba po dito is mga miner.
Ah, so mga ano po kayo, beneficiary, mga relatives po kayo ng mga minero na dapat po ay tumatanggap ng uh, retiree pension, kaya lang po nadidelay o dili kaya hindi po ibinibigay at tasado.
May... Opo.
Ano pong sinasabi ng Lepanto Mining dahilan na binibigay sa inyo kung bakit po hindi nabibigay sa tamang oras ang inyo pong mga pension?
Wala naman po silang sinasabi, basta po ang... Meron po kasing group chat ang L C M C na from the retiree din po na sinasabi nila na pag ganitong buwan, tatanggap kayong mga pensioner. Pagdating po nung buwan na sinabi nila, wala naman po kaming ano, mai-withdraw sa A T M machine na binigay ng company.
Delayed po yung inyong uh, pension, hindi niyo po sila tinatanong, kinukumpranta kung bakit wala yung pag-check nyo sa A T M, wala pa rin po yung pera, mga pera nyo.
Sir, kasi yung iba is from Bontoc and yung iba po, La Union, eh, six to seven hours ang travel po. Eh, sa Mankayan po yung ano, Mankayan Benguet po yung company ng Lepanto Mining Company.
Lahat na sixty o meron pang iba kaya lang hindi available ngayon. sixty lang kayo nandyan sa Action Center.
Yes po.
Sa tansya niyo po, humigit kumulang mga ilan po kayo?
Opo. five hundred, sir.
Okay.
Mahigit po.
Ilang buwan na po delayed ang inyo pong pension, madam?
Sa mister ko po is seven months po. Iba po dito na nag-retire mga twenty-two months.
twenty-two months, eh, almost two years.
Opo.
Yung sa inyo po, mahigit kalahating taon.
Opo.
George, si George yung namamala sa ating Action Center.
Yes, I, yes, Sen. Ay, nagpapasalamat sila at meron daw action center dito sa Trinidad kasi yung mga pinanggalingan ng mga to, ang lalayo po. May La Union, Tadian, Mountain Province, Bauko. So ang mga travel ng mga to, idol, kaya in-schedule namin ngayon mga, may mga eight hours, mga six hours.
Sir, good afternoon po, Mister Godino.
Uh, good afternoon, Senator.
Sir, nasa kabilang linya po namin ang anim na po na mga retirees, mga dependents, ang ilan sa kanila, na nagsasabing delayed po yung katanggap ng kanilang mga pension. Merong seven months up to twenty-two months, hindi pa rin po natatanggap. Ano pong problema?
Admittedly, yes, we are. Uh, we have. We are Delayed in terms of uh, paying yung past ano nila monthly pension, okay?
Okay.
So the uh, but we are trying to ano, no, to catch up, okay? As a matter of fact, this October tenth to eleven, we will be paying the regular month, okay, and then the backlog another one. So that would be irregular na siya. So nagkaroon kami ng problema kasi last year, okay, because of the uh, our production, of course, and what happened in the uh, the entire two years na uh, nagkaroon kami ng problema with regards to pandemic. Affected din naman kasi yun, ano, no, mining. We prioritize our operations, definitely, you know, because doon din namin kinukuha yung pang-pension sa kanila. So, um, yes, admittedly, yes, okay. But uh, we are trying to, ano, no, to um, uh, catch up with regards to the payment. So, naki-schedule na siya sa October tenth and every month there will be releases.
Sa October ten, lahat po ng mga pensioner ninyo ay makakatanggap na po ng kanilang regular na pension plus yung, plus yung backlog.
Yes, opo. Yung backlog, yeah.
Ma'am Jocelyn, narinig niyo po?
Yes, sir.
October ten daw po, ibibigay daw po ang pension yung lahat, yung monthly pension nyo, and then kasunod niyan ay yung mga backlog sa mga pension nyo.
Pero, oh,
Ano pong reaksyon niyo po, ma'am?
kasi sir, ang concern ng iba dito na may backlog, partial-partial lang naman po ang binibigay nila eh. Yung iba, one three, yung iba two thousand, yung iba three thousand.
Oh,
Ang gusto po nila, sir, yung mga may backlog, buo naman po sana. Kasi sir, ito, kami po, doon lang kami umaasa ng pagkain namin, pang-maintenance, city services, sir.
tama. I agree.
Se- Senior citizen na sila.
Apo, apo, uh, Mister Godino,
Eh, senior citizen na sila.
Yes, son.
tama nga naman, makatarungan po yung request uh, na sinasabi po ni Ma'am Jocelyn na matapos nyo ibigay sa October ten o eleven yung monthly pension, regular monthly pension, dapat po yung mga backlog, nabayaran nyo na by then.
Okay, yung pong backlog kasi, nagkaroon ng settlement, okay? Na ibabayaran namin siya ng twenty-four, twenty-four months. So, yung po yung backlog.
twenty-four months nyo babayaran yung backlog na yung twenty-two months na hindi natanggap o seven months?
Nabayaran na po yung twelve months noon. So, iniiwan na lang is the twelve, another, ano, another month, remaining month.
Na, nandito po yung complainant.
George.
Maliban to ito sa pensyon, meron din itong, nandito yung asawa ng uh, nag-retire na namatay na, hindi pa nakuha yung lump sum. Hindi lang issue, issue ang pensyon, kundi pati yung mga iba na lump sum, hindi pa nakukuha, patay na raw. Andito yung mga misis nila.
Mi- Mister Godino, pwede po natin ito idaan sa Santong Dasalan, which means nakikiusap po sila maging kami rito ng maayos na kung pwede ibigay na po kung anong narapat para sa kanila.
Yes, son.
Or Santong Paspasan, I'll do everything in my power to make sure by hook or by crook, by December twenty-four, twenty twenty-two, may bigay na sa kanila or else. You know, what follows after or else. Makinig ka, Mister Vice President, ang Lepanto, pagkatagal-tagal na yung mining company na yan, ang dami na nga problemang dinulot yan sa ating kalikasan. After so many years on, in operation at bilyong, bilyong, bilyong piso na mga kinita ninyo dyan, Don't tell me dahil lamang sa COVID, madidelay na ang pensyon ng mga taong kumayod, nagpapawis at halos ng kamatay na sa hirap ng pagtatrabaho dyan sa inyo. Ngayon, ipagkakait nyo yung kung ano yung narapat sa kanila, hindi pwede. twenty-four months nyo, iutay-utay itong seven months na pensyon, i-divide nyo by twenty-four months, two years, no F way. Ako sir, meron akong gagawin mga paraan na para masiguro makakuha ng hustisya itong mga tao. Meron po akong mga kausapin mga ahensya ng gobyerno, meron po akong pwedeng pupuntahan na mga ahensya ng ating pamahalaan para kayo po'y maobliga. Otherwise, eh meron po ang kalalagyan dito. Hindi po pwede, pangapi po itong ginawa nyo. Matapos nyo pang pakinabangan itong mga minero ninyo, tapos ngayon mahina na sila. Uh, sa tingin nyo, hindi na sila pwedeng uh, mapakinabangan ninyo dahil matanda na sila, bigla nyo sila iwan sa ere. Seven months, up to twenty-two months, ninyo bibigyan pension, eh hindi ako papayag.
Just to clarify, yung pong pension na yan is company-initiated pension. So hindi po ito yung mandate, mandated. Pinipilit din namin na i, uh, ano, i-normalize yung payment starting October.
Pero company initiated, pero ito po expected na nila kasi nga po, kaya siguro sila pumasok sa inyo bilang minero dahil incentive para sa kanila ito, benefits ito na pag pumasok dyan sa uh, Lepanto, eh meron pala kaming pensyon, compliments of the company. Isa pong pangkamon yan, kaya maraming pupunta sa inyo mag, maging minero. Don't use that to me na company initiated at walang kinalaman yung mandato ng gobyerno.
Ah, hindi naman po, kina-clarify lang po yun. So, ano, uh, Senator, ganito lang po. Okay, so, uh, again, we, uh, we're, we will take the release this coming October ten or eleven, and we will try our best doon sa sinabi ninyo regarding doon sa on or before the end of this year. No? But, yeah, yeah.
On or before December twenty-four. Okay, sige, bigyan kita hanggang December thirty.
But,
Sige. Hanggang December thirty, dapat may bigay na po lahat. Sir, bilyones na po yung pera nyo sa bangko. Sa maniwala kayo sa hindi, ang dami nyo na pong perang kinita. Ilang taon na ho kayo dyan. Nag, nag-aaral pa lang ata ako sa high school, meron ng Lepanto eh. Oh, don't tell me, hindi pa kayo nakaipon ng bilyon-bilyon. Baka kinakalawang na po yung mga pera nyo dyan, oh, inaamag na dyan sa mga bangko.
hindi naman po, Senator. Ganito lang po, pag-usapan po namin yung tungkol sa sinabi niyong ano, no, uh, condition, and we'll go and we'll get back to our uh, retirees eventually.
Oh, very good. Sandali po, sir. Ah.
Ganun lang po.
Magandang hapon po, Miss Apil.
Mag- magandang hapon din po, Sir Raffy.
I need your help and support dito po, ma'am, para naman hindi po magmukhang kawawa at aping-api itong mga minero dyan po sa Lepanto. Marami sa kanila, ma'am, seven months, meron pa up to twenty-two months, and who knows, baka meron pang two years na hindi nakakatanggap ng expected pension nila.
Mhm.
Ma'am, although nangako na po ito si Mister Godino, yung Vice President ng H R, and I really appreciate it. Uh, pakisiguro lang, ma'am, na by on or before December thirty, may bigay na po yung mga pension nilang hindi pa nabibigay ng Lepanto for so many months. Pwede ba, ma'am? Magtulungan tayo?
Ah, sige po sir, wala akong problema 'yan. Lagi naman ho kaming tumutulong pag may mga problema ang mga ano, mga manggagawa o kaya mga uh, concerned na employees. Uh, but uh, uh, yung pension plan yata ng company yan and uh, hindi kami kasama dyan, but we will uh, we will help. Makakaasa po sila na tutulong po kami para uh, pag uh, ipa-remind sa Lepanto ng obligation nila sa kanila po.
Opo, kasi in-expect na po to ng mga minero, ng mga retirees. Diba? Kaya nga sabi ko kanina, uh, although hindi nga po ito galing sa yung government mandated na pension, kundi ito po ay company initiated, sabi niyo nga po, at sabi din po ni Mister Godino.
Mm-hmm. Yes po. Oho.
Pero ito po yung isa sa mga dahilan kung bakit ito mga minero, nung sila po ay nagtatrabaho pa dyan, eh nagsusumikap na makapagtrabaho sa Lepanto dahil pangkamon po ito, benepisyo po ito, di ba, na ino-offer nila.
Mm-hmm. Oho. Mm-hmm.
So expected na nila ito. Sana ma'am, kung ano yung napag-usapan, sundin. Ma'am, pakitulungan ma'am ha.
Yes. Yes po, sir, no problem po. We will, ano, uh, hindi ho kasi sila uh, lumalapit sa amin eh.
Te- Ngayon ma'am, kami na po ang lumalapit sa inyo.
Yes. Aha.
Ako po ay lumalapit sa inyo on their behalf.
Yes po, sir. Uh, opo, opo, sir. Yes, sir. Uh, we'll uh, try our best to assist and help them.
Maraming salamat po, madam.
Thank you very much din po, sir.
Godino, sir ha, December thirty sir ha, pero itong October ten to eleven, mabibigyan na po sa kanila lahat yung kanilang regular pension.
Yes, Sen. Yes, Senator. Yes, yes po. Opo.
Opo. Salamat po, Mister Godino, sir.
Thank you po. Thank you po.
God bless po, Mister Godino, sir. Ma'am Jocelyn, October ten to eleven, dalawang araw yan, ibibigay na po sa inyong lahat yung inyong pong regular monthly pension.
Yes, sir.
Oh. And then, on or December thirty, binigyan ko siya hanggang thirty. December thirty, may bibigay po ang lahat ng mga backlog ng pera.
Sir, yung pang kung ano, meron pa po kaming concern, yung sick leave po noong twenty nineteen, hindi pa po naibigay. Sick leave, earned vacation leave, hindi pa po naibigay, hindi pa nabayaran.
Ah, sick leave,
Tapos yung lump sum po, sana yun po ang hinihingi po namin, yung lump sum.
nam, sick,
Habang nabubuhay pa po kami sana, matikman po namin yung mga pera ng mga asawa namin.
agree. So yung mga sick leave at saka vacation leave, hindi pa rin nabibigay?
Hindi pa raw nabibigay, Idol.
Hindi pa po. twenty nineteen po yun.
Okay, ilan po sa inyo ang hindi pa nakakatanggap ng sick leave at saka vacation leave?
Mga twenty, sir.
Sir Nestor, meron din pala mga sick leave at saka mga vacation leave na hindi rin po nabigay sa kanila?
Opo. Opo. That I have to check. I, I am not really privy on that. Hindi, hindi po ako familiar sa problemang yan.
Opo, opo. Paki,
But I will, I will, I will try my best to check on that.
paki-check. Opo, pakisama na rin po doon sa December thirty, isama niyo na rin po pagbibigay sa kanila yung kanilang mga sick leave at saka vacation leave. Karamihan po pala sa kanila, sir, uh, galing pa sa malalayong lugar. So kawawa naman, sir, nagpapabalik-balik na sila dyan sa inyo, ha?
Siguro yung para sa sick leave, baka I don't know about it yet, pero baka minor lang yun. Pero I will check on the number of ano. Uh, opo, opo.
Pakicheck lang po, sir, ha. Tapos ilamsam niyo na lang po. Salamat po, sir. Ma'am Jocelyn, meron pa kayo ibang concern?
Sir, ang gusto po ng lahat ng pensioner po, consistent po silang magbigay ng pension, hindi po yung putol-putol po. Dapat kung sinabi nilang magbigay sila ng October, November, December, hanggang magbigay, hanggang buhay pa po yung mga pensioner, ibigay nila ng buwanan po yung pension.
Tama.
Starting October, buwan-buwan po, meron pong pension.
Ah, okay. So starting October, consistent na po. Yun, yun kasi ang gusto ni ano eh, nila Ma'am Jocelyn. October, November, December, January, February, tuloy-tuloy na po yan, consistent.
Opo, opo.
Very good. At saka sir, yung ano, yung sick leave at saka vacation leave, Sir Nestor.
Sige po, check ko po. Kasi baka di ko alam kung sino yung mga eh, ano, retirees na may problema pa dyan eh. I have coordinate lang siguro kay Cesar Manuel.
Apo, sige po.
Oo.
Ang mangyari po nito, ah, sasamahan po kayo ni George, yung aming pong ah, enkargado sa Action Center sa Benguet, at ah, pupunta po muna dyan sa ah, kay Miss Faye Apil at si Miss Apil po ang mag-facilitate, mag-usap-usap para masiguro po lahat ng pag-usapan natin ay masusunod. Okay po, Sir Nestor.
Sige po.
Thank you po, Sir Nestor.
Opo, sir. Thank you po.
Magandang hapon po, sir. Okay, ganun lamang, George. Pakisamahan sila. Okay na yan. Ah, doon kay Sir Nestor Godino. Okay, ingat po. God bless. Magandang hapon.